Malunggay recipe, kahit saan, pwede nating makita to mga bes. Tara, umpisahan na po natin. Himayin po natin ang malunggay, syempre mga bes, no? Pagkatapos nga po natin himayin, hugasan po natin ito. Mas mabilis po kasing pinuhin o durugin pagbasa ang malunggay dahil hindi nga po ito lilipad-lipad. Pagkatapos nga po durugin, ito na po ang itsura niya. Nilagyan po ng sibuyas, bawang, paminta, magic sarap, itlog, at cornstarch. Then, i-mix lang po natin hanggang mag-well combine po. Nag-add po ako dito ng 2 tablespoon of water. Pwede po kayo magdagdag ng tubig as needed po. Pero kailangan po ang magiging texture ay ganito lamang po. Take note nga po pala, konting mantika lang po ang kailangan natin dito. Hindi po kailangan lubog dahil manipis lang po ito mga bes. Dahil ito ay torta po na malunggay. Hintayin nga lang po until mag golden brown na po ang itsura ng ating tortang malunggay. At ganito na nga po ang itsura ng ating tortang malunggay. At sumunod nga po, sinalang ko lang yung natira pa. Ito na po ang ating finished product, ang tortang malunggay ng ating kapitbahay. Sa sausawan po, pwede pong ketchup or suka. Depende po sa gusto nyo. And syempre, hindi po mawawala, kailangan natin tikman ang ating luto. Sarap niya po mga bes, legit, promise. O diba, nanguha lang tayo sa kapitbahay, meron na tayong instant ulam, masustansya pa. O diba, napaka less ingredients pa at napakadaling lutuin. Hanggang dito na lang po ang ating video. Thanks for watching!